Ikaw na bisig ang siyang nagbubungkal, ikaw na pawis at dugo ang tanging puhunan, ikaw na bihag mo't ginhawa, ikaw ay bayani.
Lino Castro, may edad na 79, na nagsasaka na humigit kumulang sa 60 taon.
Po yung description niyo po sa pang-araw-araw na pagsasaka po.
Pagsasaka, yung ginagawa ko ba?
Opo.
Gulay siya, gulay.
Eh, nung malakas ako, eh, talagang hindi pa naman uso ang hand tractor, kalabaw ang ala kaming hiwalay ng kalabaw ko.
Kalabaw
Araw at gabi halos, dahil inang ginagamit ko sa pagsasaka. Eh ngayon, na bago, may hand tractor na ngayon.
makina na.
Nakakatulog na ako, yung hand tractor naman, nasa tabi.
Ano po yung nakukuha niyo pong ligaya at pighati sa pagsasaka po? O, ligaya po muna.
Eh, yung ligaya, napakarami. Dahil yung ligaya, lalo pag ako'y nag-ani, maligayang maligaya.
Pag kumita,
Pag kumita. Ngayon, pag hindi ako kumita, pighati.
yun ang pighati mo.
Sa ngayon po, di pa po meron po tayong mga batas ukol po sa mga magsasaka. Yung po ba mga batas na yun ay nadadama niyo po na
Marami pang sa nararamdaman ko yung maraming batas na hindi pumapasok doon sa pangangailangan ko. Dahil hindi natutupad yung nakikita kong ginagawa nila.
po ba sa cooperative niyo po, ano po bang ginagawa niyo po?
Hindi, dito lalo yung mga magsasakang kamukha kong mga alang mga gamit, kulang sa puhunan, yun ay pinauutang na eh.
Puhunan,
Ilang buwan? 4.
4 months.
Private lang po itong ano.
Ah, hindi.
O, tinutulungan po kayo ng gobyerno.
Aba, eh, yung ang
Ala to, ala.
Sa inyo po ba yung sinasaka niyo pong ano?
Lupa.
Opo.
Eh, hindi ko sarili. Eh, pero naka-CNT lang sa akin.
Nakashare po kayo. May
Oo, naghulog ako sa bangko. Ang hinanakit ko nga sa gobyerno, naghulog ako sa bangko. Ang dapat, lumabas yung katotohanan, iyan ay hinulugan ng Marcelino Castro, eh, ba't hindi ninyo ayusin? Maraming dahilan. Hanapin ko pa rin magsasaka, mga pati yung may lupa, pati ng matagal yung may-ari lupa.
Hangarin, makasamantala sa
hawak po ba kayong papel o katibayan po na hindi po na may share po kayo doon sa
Naghulog.
aalsa,
Oh, meron.
may
itatanghal kayong bayani,
Yung, lalo yung galing sa bangko, pag naghulog ka ron, may resibo ka ron, katunayan, ganun buwan, ganun petsa, nagbigay ka ng kung 20, kung 5, kung 5,000.
sa tuwing may taglay,
May resibo ko ron.
kilala niyo po ba yung landlord, may-ari ng lupa po?
Yung landlord, yung pinakasama mo.
Eh, diferensya nga, kilala ko nung una, eh, nang nagkamatay na.
Namatay na raw, namatay na.
Eh, sino na po may-ari ngayon ng lupang sinasaka niyo?
Tatanghal kayong bayani,
Hindi ako na.
Ah, kayo na po.
kayo magsasaka.
Wala na nga yung may-ari.